What's up, mga katadtad? Isang mapagpalang umaga na naman sa atin, ano? Ayan, nais ko po kayong kumustahin sa araw na ito, no? Andito na naman tayo, mga katadtad. Buhay tindero na naman tayo. Ayan, mga katadtad, no? Ay nakahanda na naman yung ating baboy paninda, no? At ngayon, mga katadtad, ay papakita ko sa inyo kung paano tayo magputol ng ulo. Ayan, mga katadtad. At andito na nga, mga katadtad, umpisa na natin, no? Sa pagpuputol pala ng ulo, mga katadtad, ay hahanapin nyo lang yung pinaka-join o pinagkakadugtungan ng buto at saka yung pinakapagitan, no, ng mga buto. At yan, yung tinuturo ko na yan, yan yung pinaka-join at yan po ang ating papadaanan ng kutsilyo. Ayan. So nakikita nyo, mga katadtad, no? Madali lang pag nahanap mo yung pinaka-join ay madali kayo makakaputol ng ulo. Ayan, para dyan sa mga bagong butcher na wala pang idea na paano mo magputol ng ulo. Kasi ang iba, ginagamitan pa ito ng panaga, no, para maputol lang. Dito sa ginagawa natin ay hindi na tayo nang gamit ng panaga. Ayan, so nakikita nyo, tinuturo ko ay yung pinaka-join. Yan yung kailangan nyo hanapin para mabilis kayo makaputol ng ulo. Ayan. Yan, mga katadtad, no? Tapos na tayo magputol ng ulo. Andito na yung ulo natin, no? Ayan, mga katadtad, uumpisa na natin tong kalasin na ating baboy paninda, no? Ayan, so nakikita nyo. Yan, mga katadtad, no? Para dyan sa mga bagong butcher o kaya mga baguhan natin katindero, ayan. Panoorin nyo na naman ito at tayo na naman magkakalas ng ating baboy paninda. Ano? Ay, mga katadtad, panibagong araw, panibagong vlog, panibagong pagkakalas na naman ng ating baboy paninda. Ayan, panoorin nyo ito hanggang dulo at sana may magkaroon na naman kayo ng dagdag kaalaman o dagdag idea tungkol sa pagkakalas ng baboy. Ayan, shoutout po sa lahat ng ating mga silent viewers, no? Sa mga ating subscriber, yan. Nagpapasalamat tayo dyan sa patuloy nilang suporta dito sa ating channel, no? Ayan, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, ano, mag-subscribe na kayo and then click nyo rin ang notification bell para updated pa kayo sa ating mga susunod pa video. Ayan, salamat!
Shout out. Ayan, tapos na tayo magkalas. Ayan, napakalaki ng baboy mga katadtad. No? Ayan ang ribs natin. Ayan ang suki natin maaga. Ayan mga katadtad, no? Kalas na tayo ng baboy. Ayan, mga katadtad, kalas na naman tayo ng ating baboy paninda, no? Ayan, sana may nakuha na naman kayo konting kaalaman o dagdag kaalaman.
Mga katad.